Uy, wala raw pasok sa October 30? Oo, dahil sa October 30 gaganapin ang Barangay at Sangguniang Kabataan Elections kung saan boboto tayo ng mga bagong opisyal para sa mga barangay natin. Barangay ang pinakamaliit na administrative unit sa ating bansa. At ito rin ang pinakamalapit na sangay ng gobyerno sa atin. Alam nyo ba na may 42,027 barangays dito sa Pilipinas? At sa dami ng barangays na yon, merong 1.41 million na nag-file ng candidacy para sa darating na eleksyon. Merong apat na posisyon para sa eleksyon na ito. Isang barangay captain o punong barangay, pitong sangguniang barangay members, isang sangguniang kabataang chairperson, at pitong sangguniang kabataan members. Ang mga kandidato para dito ay mangangampanya mula October 19 hanggang October 28. Kaya kung may nangangampanya na sa inyo ngayon, naku, bawal yan! Premature campaigning ang tawag dyan. Ang solusyon ng COMELEC ay ang Task Force Kontra EPAL na nilaunch nila noong September 13, 2023. Sa October 30 naman gaganapin ang mismong botohan mula 7 o'clock ng umaga hanggang 3 o'clock ng hapon sa mga voting centers. Kaya sa October 30, tandaan natin na ang bawat boto ay mahalaga. Kaya kung ikaw ay isang registered voter, schedule mo na ang pagpunta sa mga official voting centers at makilahok sa pagboto ng mga susunod na magsaserbisyo para sa publiko. Sabi nga ng COMELEC, piliin natin ang pagsisilbihan tayo ng buong buo dahil hindi pang bare minimum ang halaga ng boto mo. Chesca Tuazon para sa FYT.